Isa sa pinakamahirap na punto ng ating buhay, ang adulting. Ang magising ka sa himlay, na kaya mo na pala ng walang kasabay, na hindi mo na pala kailangan ng may humawak sa iyong kamay para turuan kang maglakad o tumawid sa tulay. Pero sa puntong ito, maaaninag mo ng kakambal pala ni kalayaan ay responsibilidad at kapatid nito si pagod at tulog na hindi na kalidad. Ito yung punto na malalaman natin hindi na bumabata ang ating edad. At habang ito'y tumataas, tumataas din ang lipad ni pangarap. Pero sa paglipad, may mga pagkakataon na sisigaw. Mga pagkakataon na buntong hininga na lang ang lilitaw. Mga pagkakataong tulog mo na ang ninanakaw. Mapapaisip kung masisikatan ka pa ba ng araw, mga gabing siway ay dumadalaw. Mga umagang hirap na ngang lumunok ng pandesal. At madalas nga ay nakakahiya nang lumapit sa Maykapal upang magdasal. Pero kagaya ng sabi ko, magkakambal sa responsibilidad at kalayaan. Kaya isang regalo pa rin ang makapaglakbay na hindi nakaposas ang paa, ang makapagnilay na di tinatakpan ang mata, ang lumundag sa gitna ng yakap ni ulap kay dagat pula, ang mahawakan ng bahagharing makulay at piliing mabuhay, ang damhin ng paa, ang pinong buhangin, magtampisaw at lunurin ang mata sa palubog na araw. Namnamin mo ang takip silim, isang pahiwatig ng Diyos na hindi pangit ang dilim. Ito ay isa lamang habilin at bigay diin. Dahil paano mo nga ba masisilayan ang liwanag at ningning kung hindi mo naranasan ang dilim? Kaya patuloy kang maglakbay, bagamat mahirap ang adulting, pero sigurado, sa likod ng takip silim ay isang buwang buo at pagkatapos ay bukang liwayway na ipinanalo ang laban sa mundo.